Biglang nagyaya si Daddy pero di niya sinasabi kung saan kami pupunta. Sinisilip ko nga yung maps niya, tas mahigit 1 hour yung biyahe, so napaisip ako kung saan kaya kami pupunta. Nung nasa SLEX na kami, napatanong na ako sa kanya, saan ba tayo pupunta? Laguna? Na-traffic na kami lahat-lahat pero hindi siya nagpapatinag, talagang ayaw niyang sabihin kung saan kami pupunta. Hanggang sa eto na nga, ginabi na kami at nakarating na kami sa Taytay. Diyos ko, magtsatsyanggi ba tayo dito? Charot. Nakita pa nga namin tong napakalaking billboard ng MQ Kitchen and eto na nga, nakarating na kami sa Antipolo. Nakakaloka, magdi-dinner lang pala, bakit sa Antipolo pa napakalayo? Pwede naman sa Tagaytay na lang, pero minsan lang naman mag-prepare ng surprise si Daddy kaya pagbigyan na natin. Charot. In fairness naman, maganda yung napili niyang resto. Sayang nga daw ginabi kami kasi sabi niya yung mga napanood niyang videos, maganda daw yung view ng sunset dito. Tas meron din palang pool dito pero malamang hindi pwedeng mag-swimming dyan. Kaya medyo nahirapan kaming i-convince si Gray Gray kasi alam nyo naman mahilig talaga yan mag-swimming. Nagtatantrums na nga din kasi gutom na ang batang yan. Kasi ang haba ng biyahe namin, halos 3 hours from Cavite to Antipolo para i-celebrate ang wedding anniversary namin. Hindi naman ako nag-e-expect na may ganitong pagganap kasi nga sabi ko wag na rin kaming umalis. Kasi ang plano lang namin ngayong araw ay mag-iimpake kami kasi may flight din naman kami kinabukasan. Tapos yung trip na yon, yun ay celebration namin. Pero thank you pa din, Daddy!